Hello guys, magandang hapon po. Ah, dito naman po nagbabalik ang Batang Yagit. Magandang hapon po at ngayon ako lang mag-isa kaya kasama ko yung mga aking mga alaga. Yan, kasi wala po ang Batang Yagit. Di po siya sumama. Naglaro ng basketball ang Batang Yagit kanina. Umalis ako. Di siya nakasama kaya ako mag-isa na lang. Yan, ako mag-isa. Ilang araw na ako hindi nakapag video. Ito, ito yung mga alaga natin. Malapit na kaming uwi. At sila'y busog na. Ito pa yung iba. Yan, pauwi na kami. Ang ruta namin ito ay daan pauwi. Yan, busog na sila. Yun, malaking tiyan. Yan yung pinakamalaking tiyan, oh. Yun. Malapit na mga anak yan. Tsaka ito pa isa. Malaking tiyan. Yun. Butid-tid. Sinusundan na lang po namin yung daanan pa uwi. Ito din, oh, malapit na din mga anak. Oh, uwi na! Woo! Uwi na, uwi! Woo! Uwi na po, uwi na! Tama na yung kain, busog na kayo. Bukas naman. Di pa talaga tumitigil sa kain ng iba, oh. Ayaw pang umuwi. Kain pa. At dito na lang muna guys at paalam na. Hanggang sa susunod na namang video.